Kahulugan ng hito sa panaginip. Ang mga panaginip ng hito ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa konteksto. Maaari silang kumatawan sa isang taong mapanlinlang o hindi mapagkakatiwalaan, o maaari silang maging isang senyales na nilinlang ka sa ilang paraan. Ang mga panaginip tungkol sa hito ay maaari din maging isang paraan para sa iyong walang malay na isip upang maproseso ang mga damdamin ng pagkakanulo o pagkabigo. Ang artikulong ito ay tutuklasin ang iba't ibang interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa hito at kung paano ito sumisimbolo sa iyong buhay. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa hito? Ang hito sa pangkalahatan ay sumisimbolo ng isang bagay na hindi kung ano ang tila. Maaari silang kumatawan sa mga taong hindi tunay o may itinatago. Ang panaginip tungkol sa hito ay maaari din maging babala tungkol sa pagsasamantala. Bilang kahalili, ang hito ay maaari din sumagisag ng pagbabago, kaya maaaring dumaan ka sa isang malaking pagbabago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahuli ng hito. Ang panaginip na makahuli ng hito ay nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng kabit o nakulong sa ilang paraan. Marahil ay pakiramdam mo ay naiipit ka sa isang sitwasyon na hindi mo matatakasan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari ding isang metapora para sa isang bagay na malansa o kahina-hinalang nangyayari sa iyong buhay. Maaaring kailanganin mong gamitin ang iyong intuisyon upang matuklasan ang katotohanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahuli ng malaking hito. Kapag nanaginip kang makahuli ng malaking hito, maaaring sumisimbolo ito ng isang bagay na nagpapabigat sa iyo o pumipigil sa iyong buhay. Ang malaking hito ay maaari ding kumakatawan sa isang mapanghamong problema o sitwasyon na sinusubukan mong malampasan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa pagkuha ng isang malaking pahinga sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malaking hito. Kapag nanaginip ka ng isang malaking hito, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabalisa o kahit na nanganganib ng isang bagay sa iyong paggising.
Ang isda ay maaaring kumakatawan sa isang problema o hamon na tila masyadong malaki upang hawakan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala tungkol sa isang tao na hindi kung ano ang itsura nila. Maaaring itinatago ng taong ito ang kanyang tunay na intensyon o motibo. Bigyan pansin ang iyong gut feelings para manatiling ligtas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpatay ng hito. Ang panaginip na pumatay ng hito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pagkabigo o kawalan ng magawa sa isang sitwasyon. Maaaring maramdaman mo na hindi ka nakakagawa ng pag-unlad o pinipigilan ka. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring sumagisag ng ilang uri ng emosyonal o psikolohikal na salungatan na iyong nararanasan. Ang pagpatay sa hito ay maaaring kumakatawan sa iyong mga pagtatangka upang madaig ang salungatan na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hito sa tubig. Panaginip ng hito sa tubig ay maaaring sumagisag sa iyong mga damdamin tungkol sa pagiging nahuli sa isang mahirap na sitwasyon. Ang hito ay kumakatawan sa iyong mga damdamin at ang tubig ay kumakatawan sa sitwasyon kung saan makikita mo ang iyong sarili. Bilang kahalili, ang hito ay maaaring senyales na ang taong ito o sitwasyon ay lihim o maling akala. Ang panaginip ay maaaring isang babala laban sa pagsasamantala. Magtiwala sa iyong instinct at maging maingat sa sinumang tila sinusubukang samantalahin ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na hito. Kapag nanaginip ka ng isang patay na hito, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pagkabigo o pagkadismaya sa iyong paggising. Ang isang bagay na iyong inaasam o pinaniniwalaan ay maaaring nabigo na magkatotoo, na nag-iiwan sa iyong pakiramdam na nabigo. Ang panaginip ay maaari ding isang babala tungkol sa isang bagay sa iyong buhay na hindi tulad ng tila. Mag-ingat sa mga tao o sitwasyon na mukhang nakakatulong o hindi nakakapinsala, ngunit maaari talagang nakakapinsala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkain ng hito. Ang panaginip na makakain ng hito ay maaaring kumakatawan sa iyong gutom o pananabik para sa isang bagay, alinman sa matalinghaga o literal. Maaari ring ito maging senyales na nakakaramdam ka ng pagkakulong o nasasakal sa isang sitwasyon. Bilang kahalili, maaari itong maging isang metapora para sa pakiramdam na marumi o malansa sa ilang aspeto sa iyong buhay. Hinihimok ka ng panaginip na suriin ang lugar na ito upang makita kung maaari mong pagbutihin ang isang bagay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na naging hito. Kapag napanaginipan mo ang isang tao na nagiging hito, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabigla sa mga hindi inaasahang pagbabago sa iyong buhay. Maaaring pakiramdam mo ay nawawalan ka na ng kontrol o parang hinihila ka sa ilalim. Ang hito sa panaginip na ito ay maaaring kumakatawan sa isang bago at ibang katauhan na iyong sinusubukan o kahit isang pagbabagong pinagdadaanan mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malaking hito. Ang panaginip tungkol sa isang malaking hito ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na nagpapabigat sa iyong damdamin tulad ng isang mahirap na relasyon o isang nakababahalang sitwasyon sa trabaho. Kung ang hito ay nahihirapan o mukhang nasa panganib, maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay nakakaramdam ng pagod at kailangan mong gumawa ng ilang mga pagbabago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hito na nagiging buwaya. Panaginip ng hito na nagiging isang buwaya ay nagbibigay babala tungkol sa pagtawid sa kabilang panig ng buhay. Ang buwaya ay maaaring sumisimbolo ng isang bagay na mapanganib o mapanira na maaari mong maranasan kung ikaw ay maglalakbay ng napakalayo sa hindi pa natukoy na teritoryo. Bilang kahalili, ang buwaya ay maaaring kumatawan sa iyong reptilian side na kadalasan nakatago at natutulog. Ang panaginip ay maaaring isang babala na kailangan mong maging mas maingat bago gumawa ng anumang mga desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng hito. Ang panaginip ng isang higanteng hito ay maaaring sumisimbolo sa mga damdaming nalulupig o nalulula. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring maging isang paraan para sa iyong subconscious upang i-highlight ang isang issue o problema na kailangan matugunan. Sinasamantala ka ba sa ilang paraan? Kailangan mo pa bang panindigan ang sarili mo? Kahulugan ng panaginip tungkol sa ang iyong kaibigan ay kinain ng hito. Ang mga panaginip tungkol sa iyong pagkaibigan na kinakain ng hito ay maaaring simbolo ng pagiging nakulong at walang magawa. Ang hito ay kumakatawan sa isang mandaragit na puwersa na lumalamon sa iyo mula sa loob. Ang takot at takot na maaaring idulot ng panaginip na ito ay malamang na nauugnay sa ilang hindi nalutas na mga isyu mula sa iyong nakaraan. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring magpakita ng iyong nararamdamang iniiwan at pinapabayaan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa hito na wala sa tubig. Ang panaginip tungkol sa isang hito mula sa tubig ay sinasagisag nito ang mga damdamin ng kawalan ng kapangyarihan at kahinaan. Ang panaginip ay maaaring sumasalamin sa ilang sitwasyon sa iyong buhay kung saan pakiramdam mo ay nalilito ka at hindi sigurado kung ano ang gagawin. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nag-uudyok sa iyo na tignan mabuti ang isang tao o isang bagay dahil maaaring mayroong isang bagay na hindi kapani-paniwala na nangyayari. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nanghuhuli ako ng lason na hito. Panaginip na manghuli ng makamandag na hito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nasa panganib o nanganganib sa iyong paggising. Ang isda sa panaginip ay maaaring kumatawan sa isang tao o sitwasyon na kinatatakutan mo o nagdudulot sa iyo ng problema. Bilang kahalili, ang hito ay maaaring isang metapora para sa isang bagay na lason o mapanira sa iyong hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bata na pinatay ng hito. Ang panaginip ng isang bata na pinatay ng hito ay maaaring sumisimbolo ng negatibong nangyayari sa iyong buhay. Marahil ay pakiramdam mo ay walang magawa o walang kapangyarihan sa isang sitwasyon. Bilang kahalili, ang bata sa panaginip ay maaaring kumatawan sa iyong sariling kawalang kasalanan o pakiramdam ng kadalisayan. Ang hito ay maaaring kumakatawan sa isang tao na mapanlinlang o nakakapinsala. Ang panaginip ay maaaring nagbababala sa iyo na mag-ingat sa taong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nilamon ng hito. Kapag nanaginip kang nilamon ng hito, kinakatawan nito ang negatibo na kumukonsumo ng iyong enerhiya. Maaaring napakaraming mga responsibilidad ang hawak mo na hindi mo kayang hawakan, kaya nalulula ka. Ang panaginip ay nagbababala sa iyo na kumuha ng mga bagay ng paisa-isa. Huwag kumilos na parang kakayanin mo ang lahat kung saan sa katotohanan ay hindi mo kaya. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring mangahulugan din na niloloko ka ng isang tao at pakiramdam mo ay hindi ka makaalis sa iyong sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pritong hito. Kapag nanaginip ka ng pritong hito, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pagkabalisa o pagkabalisa tungkol sa isang bagay sa iyong paggising. Ang panaginip ay maaari ding isang babala tungkol sa isang tao o isang bagay na hindi kung ano ang tila. Magtiwala sa iyong gut instinct at mag-ingat sa sinuman o anumang bagay na tila malansa.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa hito sa isang tank. Kung nanaginip ka ng hito sa isang tank, maaaring ito ay senyales na ikaw ay nalulungkot at nai-stress. Ang hito sa kasong ito ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na nakakaubos ng iyong enerhiya. Marahil isang mahirap na sitwasyon sa trabaho o sa iyong personal na buhay. Bilang kahalili, ang hito ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na marumi o mapanganib na sinusubukan mong iwasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may hito sa isang baso ng tubig. Ang panaginip ng hito sa isang basong tubig ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay naliligaw o nalilito sa iyong paggising. Maaaring naghahanap ka ng direksyon o patnubay. Ang hito sa baso ng tubig ay maaari ring kumakatawan sa iyong intuisyon o panloob na kaalaman. Ang pagtitiwala sa iyong gut instinct ay makakatulong sa iyo na mag-navigate sa mga mahihirap na oras. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglangoy sa ilalim ng tubig na may hito. Kapag nanaginip kang lumangoy kasama ang hito, maaari itong sumagisag sa iyong mga damdamin ng pagiging labis o pagkabalisa sa iyong paggising. Maaaring pakiramdam mo na ikaw ay patuloy na sumasagwan sa itaas ng agos at hindi gumagawa ng anumang pag-unlad. Ang panaginip ay maaari din maging isang babala upang mag-ingat para sa isang tao na hindi tulad ng kanilang itsura. Maaaring sinusubukan ng taong ito na samantalahin ka o akitin ka sa isang mapanganib na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na hito. Ang panaginip ng isang itim na hito ay sumisimbolo sa pagbabago, pagbabago at hindi alam. Ito ay isang panaginip na kadalasang binibigyang kahulugan upang ipakita ang iyong kasalukuyang sitwasyon sa buhay. Maaaring nakakaramdam ka ng insecure at hindi sigurado kung saan ka pupunta. Bilang kahalili, ang itim na kulay ay maaaring kumakatawan sa kadiliman na bumabalot sa iyo na nagmumungkahi ng mga isyu na mahirap harapin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa crystal clear lake na may malaking hito. Panaginip ng isang malinaw na crystal clear lake na may malaking hito ay maaaring mangahulugan na maganda ang pakiramdam mo sa iyong sarili at sa iyong mga kakayahan. Ang lawa ay maaaring kumatawan sa iyong walang malay at ang malaking hito ay maaaring maging tanda ng positibong pagbabago o bagong simula. Bilang kahalili, ang malinaw na kristal na lawa ay maaari maging tanda ng kalinawan at kapayapaan sa iyong buhay, habang ang malaking hito ay maaaring kumatawan sa kasaganahan at pagkamayabong.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking hito na sumusubok na pumatay sa iyo. Ang panaginip ng isang malaking hito na sumusubok na pumatay sa iyo ay maaaring sumisimbolo ng ilang takot na kinakaharap mo sa iyong paggising. Ang isda ay maaari ring kumatawan sa ilang aspeto ng iyong personal na buhay na nagdudulot sa iyo ng stress. Bilang kahalili, ang isda ay maaaring kumatawan sa ilang kritikal na problema na hirap mong lutasin. Ang panaginip ay nag-uudyok sa iyo na magkaroon ng pananampalataya at pagtitiyaga sa paglalakbay na ito dahil laging may bahaghari pagkatapos ng ulan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang hito na lumalangoy sa hangin. Ang panaginip ng isang hito na lumalangoy sa hangin ay maaaring isang babala tungkol sa isang tao na hindi kung ano ang itsura nila. Ang taong ito ay maaaring kaakit-akit at palakaibigan sa panlabas, ngunit sa ilalim ng mga ito ay manipulatibo at hindi tapat. Bilang kahalili sa panaginip ay maaaring isang senyales na ikaw ay nasa ibabaw ng iyong ulo. Maaari kang kumukuha ng higit sa iyong makakaya at kailangan mong gawing simple ang iyong buhay. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa hito ay maaaring sumisimbolo ng panlilinlang, pagkakanulo o pagkabigo. Maaari rin silang sumagisag sa pagbabago at pagbabago.